Welcome back mga kalapatids dito sa ating YouTube channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo kalapatids. Video Man Loft T V, Qualified Pigeon Fancier. For today's video kalapatids, magtotos tayo ng ating mga warriors, yung mga pinurga natin kalapatids. Uh, para pagka uh, pinorse fly natin kalapatids, eh, mas lalong tumibay. Okay, tara kalapatids, samahan niyo ako. Bali, ito na nga yung ibon na itotos natin kalapatids. Ayan kalapatids ha. Okay, alis na tayo. Okay kalapatids, uh, papakawalan na natin yung ating mga warriors kalapatids. Bali, eto na nga. Ayan kalapatids. Ayan, titignan natin kalapatids yung mga flyers natin kung ano, kung makakauwi lahat kalapatids. Meron din tayo ritong mga Y B na naka-feathering kalapatids. At kanina kalapatids, nag-live tayo sa ating ano, Facebook page kalapatids. Ayan, pakawala na tayo. Single toss tayo kalapatids. Dahil nga, yun ang pinaka ano natin. Saan na ba siya? Yung, ito muna. Si Brownie rin, andito. Ayan o, gupit. Mga bilog na bilog na kalapatids. Kasi nga, eh, sasanayin natin yung ibon natin yung talagang matibay na matibay sa sa loop fly kalapatids o force fly. At saka kalapatids, sa uh, papagawa tayo ng ano natin ng bandera kalapatids para yung yung mga ibon natin eh, talagang masanay sa liparan. Papagawa tayo ng malaki-laking bandera natin. Ito na kalapatids, yung ibon natin na naka-feathering. Single toss yan kalapatids. Ito na. Ang lalakas kalapatids sa mga ano nila, ng mga bagwis nila.
May nagpakawala kalapatids, ayun oh. Iharap ko yung camera para kitang-kita nyo. Kaya ang kalapatids, bali, ito nga yung mga ibon natin. Ayan, yung nag-live ako kanina sa aking Facebook page. Nagpakawala rin tayo kalapatids ng isang ibon. Nasaan na kaya yun? Bali, ang pakawala ko kalapatids, five minutes lang ng five minutes. Para talagang mahasa kalapatids yung ating mga flyers. Nawala. Pati yung nagpakawala. Doon banda yung nagpakawala kalapatids. Oh. Isinama ng <laughs> ibon ko kalapatids. Wala yo. Dapat dito lang mag-iikot yan eh. Marami rin pala ritong nag-iibon sa Bulacan kalapatids. Ay kalapatids, ah, wala na yung ibon natin. Mukhang umuwi na. Sinama pa yung mga taga dito kalapatids na tatlong ibon. Ayan, okay kalapatids, ah, balikan ko kayo maya-mayang konti.
A few moments later.
Kalapatids, ito naman si Brownie natin. Yung laging nanunuka sa akin na maamong ibon. Ayan siya kalapatids. Ang ano lang, ang piglas. Kaya hindi natin ma-i-focus ng ano, oh. Napakapiglas. Ayan, dahil wala na yung ibon natin at saka five minutes na kalapatids. Ito naman. Wala na. Harap natin kalapatids yung camera. Ayan kalapatids yung ating ano, ibon na pinakawalan si Brownie. Kaya ang kalapatids, uh, yung ibang nagtatanong bakit daw sinisingle toss ko kalapatids yung aking mga ibon. Pwede naman daw pagsabay-sabayin. Ito kasi kalapatids yung harap natin yung camera.
Paano masabi?
Ayun kalapatids. Ito kasi kalapatids yung isa sa pinakamainam kalapatids pagka tayo nagte-training ng mga ibon. Uh, dapat kalapatids, uh, kung may tiwala kayo sa inyong mga flyers, dapat single toss talaga para yung ibon natin talagang mahasa sila. Importante ang kalapatids sa ating mga flyers. Kasi nga kalapatids, uh, pagkadating ng training, sabay-sabay lahat yan. Pagka yung ibon natin sanay kalapatids sa single toss, ibon mo, hihiwalay at hihiwalay ang kalapatids. Pero pag hindi sanay kalapatids yung ibon natin sa single toss, sasabay at sasabay lang yan kalapatids sa sa mga ano, sa mga sa mga tinraining kalapatids na mga ibon.
Ayan. Tips ko sa mga baguhang fancier, uh, pagka kayo kalapatids, uh, nag, nag-training na ng mga ibon nyo o kaya nag-toss kayo ng mga ibon nyo kalapatids, eh, dapat napurga na ibon nyo at saka dapat bilog na bilog na kalapatids. Ayan, wala na yung ibon natin. Okay, papakita ko sa inyo kalapatids yung ibon natin na talagang mga magaganda na yung kondisyon nila. Okay kalapatids, bali eto na nga yung ibon natin na mga pinurga. Makikita nyo, pumipiglas kasi kalapatids, napakadulas. Oh. Ayan, malaki. Ang piglas. Kita nyo yung hawak ko. Ayan, at saka namumuti yung ilong. Ayan kalapatids, ah, dahil nga sa wala na yung ibon natin na si Brownie kalapatids, kaya ito naman ang papakawala natin. Kaya marami-rami pa tayo. Ah, medyo tipid oras tayo dahil sigurado medyo mahaba-haba na namang oras to. Okay kalapatids, pakawala na natin si Viberman. Okay, harap ko lang yung camera. Mga kalapatids, bali nawala na yung ibon natin na si Viberman. Balikan ko kayo uli maya-mayang konti para talagang hindi magkakasabay-sabay kalapatids yung ating mga warriors kalapatids. Pucha na yan. Ito naman tayo kalapatids. Dahil nga five minutes na, time check tayo. Okay kalapatids, uh, pakawala na natin to. Merry Christmas kalapatids sa inyong lahat and Happy New Year. Kung nagustuhan nyo pala to kalapatids, itong ating video na to, huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share, i-subscribe, at pindutin na rin po ang notification bell kalapatids para lagi kayong updated sa mga darating nating video kalapatids. Okay kalapatids, uh, balikan ko kayo uh, maya-mayang konti dahil marami-rami pa to. Okay.
Uh.
Okay kalapatids, sa balikan ko kayo maya-mayang konti. Pakawala naman natin to. Vandenbroek. Magandang magandang hapon sa inyo. Layo. Okay kalapatids, sa balikan ko kayo maya-mayang konti. Ito naman kalapatids, si off color natin. Ayan. Si Tiger kalapatids. Napakalaking bulas. Pero hen to kalapatids, sa hen. Hen yan. Okay. Okay, balikan ko uli kayo maya-mayang konti. Okay kalapatids, sa bali dalawa na lang sila oh. Uy. Kaya kalapatids, sa uh, pakawala na rin natin to. Hapon na to kalapatids. Kaya kalapatids yung nagpakawala oh. Dahil last na nga to kalapatids. Sakto. Ito.
Okay kalapatids, bali ito na nga. Ah, napakawala na natin kalapatids yung ating mga flyers. Ah, siguro kalapatids sa gabi na ako makakauwi sa bahay. Dahil nga may mga gagawin pa tayo. At mag-update pa tayo kalapatids sa mga application natin. At siyempre silip-silip sa mga suportan tunay natin. Dahil dito kalapatids may wifi dito. Ah, sa tito ko kalapatids, kaya konti munang ano, pa-relax muna tayo kalapatids. Ay kalapatids, Merry Christmas uli sa inyong lahat. Abang-abang uli tayo mamaya. Eh, abangan nyo pala uli mamaya yung aking video na to kalapatids. Ayan. Okay, ulitin ko kalapatids. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share, at saka kalapatids, i-subscribe syempre. At huwag kalimutan pindutin ng notification bell kalapatids para lagi kayong updated sa mga darating natin video. Okay kalapatids, ingat!
Two thousand years later.
Kalapatids, balihan dito na tayo sa ating bahay. Check na natin yung mga ibon. Ito kalapatids, binitaw natin kanina. Ito, ito, ito. Tsaka yung naka-feathering na yan. Ito rin. Ito. Ayun. Si ano, si Brownie. Ayan kalapatids, kumpleto. Tsaka si ano, Viberman. Si ano, Viberman na pinedering natin kalapatids. Ito. Nasaan na siya? Ayan kalapatids, siya nakauwi oh. Yan. Ito rin. Naka-feathering. Asan pa ba yun? Ayan si Blue Bar kalapatids. Ayan o. Nakauwi lahat. Saka sila off color. Okay, kompleto. Ayan, bali kalapatids. Malinis naman to kalapatids eh. Oh. Papakainin na natin dito. Bali, walang inumin. Ayan, pakain na tayo. Nagrambula na.
Ayan kalapatids, yung mga flyers natin. Bali, ngayong hapon isang ganito lang ang pinakain natin kalapatids dahil nga gabi na. Yan, okay lang yan. Ayan kalapatids, dyan yung makikita yung mga kondisyon na ibon. Talagang kampayan ng kampayan kalapatids. Yan mga sinasabi na kondisyon na kondisyon sila. Tsaka ang lalapad na nila kalapatids. Madali lang naman magpalapad ng mga ibon natin kalapatids. Basta uh, nasa tamang sistema lang tayo kalapatids. Uh, at mamaya kalapatids, uh, magpapainom tayo. Ayan, bali bumili na rin tayo ng redstone kalapatids doon sa may ano, sa Bagong Silang Caloocan. Ayan kalapatids. Okay kalapatids, balikan ko kayo maya-maya konti. Patapusin lang natin to. Okay kalapatids, uh, dahil tapos na silang kumain, magpapainom na tayo kalapatids sa mga flyers natin. Ayan kalapatids. At saka kalapatids, bumili na rin tayo ng redstone dahil nga syempre kailangan to ng mga flyers natin uh, para kalapatids mapatibay natin ng matagalan liparan yung mga ibon natin kalapatids. Ayan kalapatids, oh. Maganda to kalapatids sa ating mga flyers. Talagang ano kalapatids, matitibay sila. Ang gaganda ng kalapatids sa mga itsura nila. Mga ibon na ibon talaga kalapatids. Ayan. Ito kalapatids, yung mga ganyang kagagandang katawan ng masarap i- i-training kalapatids. Mga single toss. Napaka, napakasarap i-single toss niyan. Dahil nga kalapatids, yung mga ibon natin eh, lahat mga healthy healthy. Kaya kalapatids, so mapapansin nyo yung mga mata nila. Talagang kondisyon na kondisyon.
Ayan, mga kaiinom lang kalapatids, oh. Okay kalapatids, uh, hanggang dito na lang. At sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, please like and share. Comment po kayo kung may katanungan kayo. At huwag pong kalimutan, pindutin ang notification bell kalapatids para lagi kayong updated sa mga darating nating videos. Alright!
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.